Magandang buhay mga kapatid, mga kababayan, saang dako man kayo ng mundo naroroon. Ayan, sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ayan, update ko lang kayo guys kung ano ang ginawa ko sa maghapong uh, day off. Ito ang aking ginawa. Ito yang ito ang unang uh, gabi ko dito sa sa Treetop Lane, kung saan uh, umalis na po kami doon sa na, uh, uh, dati naming tinitirhan kasi doon ay nangungupahan lang po kami. Oo, matagal din po kami nangupahan doon since uh, twenty seventeen doon na ako nakatira. So ngayon, things happen na uh, nagkaroon ng chance na magkaroon din ng, alam mo na, sarili. Ayan, hindi akin yan, nasa anak ko yan guys. <laughs> Ayan, dito tayo sa ano, condominium. Ayan, pakita ko sa inyo guys, condominium po ang aming linipatan ngayon at ito ang unang gabi namin na ang unang gabi namin dito. Ito yun guys, so ayan. So ito ang unang gabi namin dito sa condominium na to. So ito yung pinanghakot ko, pati yung uh, truck. Yun ang ginamit kong panghakot. Nireg- niregister ko yun for, for one month para nga may panghakot ako. So ipakita ko sa inyo ang loob ng uh, ating condominium.
Sana all.
At masyado pang makalat guys, wala pa kaming internet ngayon. Oh, ito yon. Oh. Isang linggo pa kami bago magkaroon ng sariling internet kasi naka-schedule pa siya. Naka-schedule pa ang pagkabit ng internet dito, one week pa raw. So ito yon. Oh, tingnan mo, magulo pa yan guys. Ito ang sala. Ito ang maging aquarium natin. Malaki yan guys, malaki. Oh. Ito ang sala, andyan yung T V natin, fireplace. Ito yung aking uh, gaming chair. Sala ito. Tapos andito yung kusina natin. Oh, tingnan nyo guys. Masyado pang magulo. Pasensya na, pero talagang ito, katulad ng sinabi ko sa inyo, actually, kakatapos pa lang na mahakot lahat-lahat. Para akong kalabaw na hiningal. O, kulang na sa practice, kulang na sa takbo. Kaya parang kalabaw na lawit ang dila. Ayan, oh, ito ang, kusi-, magi-, ang kusina natin. Ayan, oh, siyempre, tingnan nyo ang kalat. Kasi talaga namang uh, hindi pa siya naaayos man lang. Ang priority namin ngayon na maayos ay yung higaan para may mahigaan kami at makatulog kami ng maayos kasi ito ang unang gabi namin dito sa bago naming tahanan. Uh, so welcome to us.
Ayan. So wala pa kaming pagkain, di pa nakaluto. Order na lang daw ng Jollibee. Oo, bida ang saya. So ipakita ko sa inyo guys ang ating basement. Bali tatlong kwarto to. Oo, may isa tayong basement dito na ayan, pwedeng paupahan kasi sayang ng pwesto. Ito yung basement guys. Uh, may sariling kwarto, may sariling uh, washroom ang basement. Ito yung washroom ng basement. Ayan, oh. Oh, ito ang washroom niya. Tapos ito ang kwarto. Siyempre, empty siya kasi kakalipat nga lang namin, oh, di ba? Pero ito ang kwarto ng basement. Bali tatlong kwarto to, dalawa sa taas, isa sa basement. At lahat po yan guys, good news. Kasi lahat ng kwarto rito guys, may sariling washroom, may sariling kubita. So hindi kayo mag-aagawan, hindi kayo magkakahiyaan kung amoy kamote ang inyong mga ano, utot o ang inyong mga dumi. <laughs> Oh, ito ang ating uh, washing machine, dryer. Ito ang ating furnace. Oh, nandyan. So ito yung basement. Oh, siyempre, di ba, kita nyo guys, napakagulo dahil nga hindi pa naaayos yan. Dahil ngayon pa lang ang unang gabi natin dito sa condominium na to. So punta natin ang taas. Pakita ko sa inyo ang aking kwarto. Medyo maliit compare doon sa dati kong tinirhan, kaya hindi ko madataas ang aking ano doon. Hindi maitataas ang computer table. Wala tayong computer table doon. So ito yung uh, cabinet. Wala pang laman. Oh, kita nyo naman guys, empty pa yan. Kasi hindi pa na-organize ang mga gamit. So ito ang aking magiging liguan, ating washroom. Oh, wala pang mga laman. Maliliit lang yung ano nila rito. Kubeta. Parang mga pang ano lang, midget. Oh, ito ang aking kwarto. Sabi ko sa inyo guys, maliit lang. So maglalagay ako ng bedsheet dyan. Ano lang yan. Oh, oh, di ba? Bakante. Oh, hindi pa na-organize. So ito ang aking kwarto. Simple lang, maliit lang. Oh, pero yung doon sa anak ko, nasa loob mismo ng kanyang kwarto ang kanyang ano, ang kanyang washroom. Kaya mas convenient sa kanya. Ito yun, oh. Busy-busy din siya kakaayos. Ayan, oh. Puro kami magulo.
Ito ang kanyang ano. Oh, ito ang kanyang washroom. Oh, nakaayos na. Buti pa to. Nakaayos na ng kaunti. Ako wala pa. Empty pa lahat. Sana all. Oh, ito yung kanyang ano, bathtub. Tapos ito ang kanyang shower. So, nakaseparate ang shower, nakaseparate ang bathtub. O, kung gusto mong mag ano dyan, mag-soak, body soak. Hmm. Pero ang init na. Nakaano na naka ang ano mo? Heater dito? Parang sobra ng init ah. O dahil ikot tayo ng ikot, di tayo pa matapos. Ayan. So, ayun lamang guys, in-update ko kayo sa aking ginawa ngayong day off, sa mga ginawa namin. Walang katapusang hakot. Almost one week kaming naghahakot actually guys, kasi ipa-kaunti-kaunti. Ngayon lang talaga ang kailangang matapos dahil nga last day na namin doon sa dati naming tinitirhan. Oo. So ayan, balik tayo dito. Oh. Sa ano? Sa baba. Ayan, okay na guys. Naipakita ko na sa inyo yung uh, aming bagong lungga, ang aming bagong tirahan. Ayan. Once again, nasa condo kami ngayon. At uh, ito ang unang gabi namin dito sa lugar na to. Unang tulog. Ayan. So, tulad ng sinabi ko, para sa ating mga kababayan, mga kapatiran, mga ka-O F W sa buong mundo, ayan, mag-ingat po tayo parati. Magandang buhay, ingat, bye!